What's up mga panalo, yun, welcome back ulit sa ating channel. So yun, medyo busy, no? Hindi tayo nakapag-upload. Tinatamaan din ng tamad minsan. So for today's vlog, ituturo natin sa inyo kung paano ayusin yung mga ganitong klase ng senaryo. So sa lahat ng sniper to, no? Mapa 135 man at hanggang version 3. So mapapansin nyo, nakababa na itong pinakang parang lock niya. Ayan, ayan na umunat. Ayan, no? So ayun na sumarinibang ko. Ito, testingin natin, no? Ayan. So pag ganito, kadalasan yung spring lang. Second is yung pinakang cable, humahaba na, no? So madalas mangyari ito sa mga keyless like nung 155R. So ito, kung mapapansin nyo, nakalawit na yung spring. Ayun, gumagalaw sa ilalim. So pag ganito, mayaman kayo, bumili kayo bagong-bagong spring. Pag man ano, putol na siya, di ba? So pag naman ganitong senaryo, kaya natin gawa ng paraan yan. Turo natin sa inyo kung paano. So syempre, sa lahat, pag di na ganito masara, tapos gusto nyo gawa ng paraan, mag-ready lang kayo ng isang long nose, syempre, impact wrench. Kung wala naman, kahit manual na lang na 10 mm. So kalasin na natin itong dalawang to. Ayan, testingin muna natin, hindi gumagana, no? Ayan, kaya masara, no? Tapos pag nag-lock yan, hindi nyo na rin mabubuksan kasi yung spring niya putol na. So pag inangat natin to, mahirapan na rin kayo magbukas. Okay, yan, nahuhulog na. Huwag natin i-lock, baka di natin mabuksan nga. So ayusin na agad natin. So dalawang 10 mm lang na bolts yan. Ayan, natanggal na. So gamit na agad kayo ng long nose para ayusin natin. So mapapansin nyo, putol yung spring. Ayan, oh. So pag ganito, naputol yung spring, hilahin nyo lang siya ng konti, tapos gawan nyo ulit ng bagong pansabit. So naputol yung pansabit niya, di ba? Ito na. Ito lang gawin nyo. Yung mga nasa bahay dyan, no? Madali lang to. 500 yung labor nito. Bash nyo na kami. <laughs> Napangiti si sir, oh. Tayo tayo dyan. So pag ganyan, ipansabit nyo lang ng bago. Ayan, oh. Tapos, sabit nyo ulit dito sa kabila. Madali lang to ayusin. Mahal lang talaga yung labor, 500. Tayo tayo dyan. Sabi ni sir, ba't ito pa dinala dun? Mahal pala maningil yun. Ayan. Tapos, syempre, may pansabit na siya ulit. So, yun nga, pag mayaman kayo, bili kayong bago na lang ng spring. Pag wala naman, at nasa bahay lang kayo, gusto nyo lang ayusin, yan, sabit nyo lang dito. Sabit nyo dito. Kaya may problema sa spring, may lighter pa ng, yung spring ng lighter, pwede pa yun. Yan o, okay na ulit siya guys. May panabit na ulit. Pwede na ulit putulin ni sir, no? So, ang problema naman sa mga Sniper 155, eto, yung ganito niya, humahaba to guys. So, pag humaba to, lagyan nyo lang ng cable tie dito sa loob dyan, no? Yan. Dagdagan nyo lang ng cable tie dito kasi yan, tulad nito, mahaba na rin to. Yan, para mas may panghila na siya. Pag ganun, ibalik nyo na ulit, nakabit na yung spring. So, normal na ulit siya, nakaangat na ulit to. So, try natin. Subukan na natin, no? Yan.
Nakaraan, may nasira din ito. Di ko na vlog eh. Tinamad kami. Ito na natin. So ito ay pinapa-chisel ni Sir. Tapos nagpalit din kami ng turn signal light. So subukan natin guys. Tayo pa rin. Ayusin natin itong bago. Kailangan mas humila pa yung spring para umangat to. Teka, parang ba't ganun? Ayan. Yun, kaya pala eh. Di pa naka-release eh. O, game. Nakita nyo, pumaltik na. Okay, okay na siya oh. Try natin. Oh, di ba? Oh, ha? Nagana na siya oh. Di ba? So kanina hindi siya nababa. Hindi natin. Ayan oh, nalalak na siya. Try natin. Okay. Isa pa oh, dito video. Apangatin natin. Di ba? Okay na, 500 na yan. <laughs> So ganun lang guys, pag gusto nyo repairin yung mga motor nyo, kahit nasa bahay kayo, yung spring, isabit nyo lang dun sa, hilahin nyo lang yung dulo, then isabit nyo. So nakita nyo naman kayo kung paano ko ginawa. So di nyo kailangan bumili ng bago. Yun nga, kung mayaman naman kayo, bumili kayo ng bagong spring. Kaya pag mayaman talaga kayo, palitan nyo yung motor nyo. <laughs> Isang buo. Na. Alright, so yan. So sana may nakuha. So sa mga masisiraan ng lock ng ganito, kayang-kaya nyo sa bahay. Basta may pangkalas kayo, tapos meron kayong long nose. So yun lang guys, peace. Sana may nakuha kayo. Salamat.